Mini vlog! Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa ating lahat, and for today's video, heto at maglalako kami ng sitaw. At dahil wala na kami pambili ng bigas, ipapalit na nga lang namin ng sitaw. O ayan, wala na namang maniniwala ang tingin yata sa akin na hindi nauubusan ng pera. Anong tingin niyo sa akin, anak ng kontraktor? Huy! Monday ganap nga pala ito at maghapon nga pala akong naglaba, kaya naman eto hapon na nakapagawa ng content. Maihahabol ko pa to, mga jay. At syempre ito nga, sabi ko nga sa inyo, magdi-deliver nga kami ng sitaw. Tapos diretso na kami ng Daet, papagupitan ko nga pala si Kuya Moon at saka si Aljun. Dahil pag itong dalawa talaga nagbabalak magpagupit ay walang nangyayari. Dahil pag mahaba ang pila, umuuwi agad. Ayaw man lang mag-antay. Anyways, meron nga pala dito malaking baboy. Bali kay Tiyo Alice nga pala yan. O, di ba napakalaki ng baboy, parang kalakalabaw na. Kasama rin nga pala namin si Baby Storm at ayan, ang dami naming dala dahil bibili na rin nga pala kami ng tubig. Hindi nga sana namin sasama si Baby Storm gawa na hindi pa nga ito natutulog ng hapon. Kaya nga lang sabi, sama na nga lang dahil kawawa naman. Kahit alam namin na matutulog lang din naman nga yan sa biyahe. O, di ba talaga naman pagkayabang, akala mo naman talaga dyan siya mauupo. Mamaya lilipat din naman yan sa akin. At dito naman nga sa tabi ko ay nandito si Kuya Moon. Akala mo naman talaga ay ngayon lang nakasakay ng tricycle, tuwang-tuwa. Bali, hindi ko pala na-videohan yung mga delivera namin ng sitaw kasi nga tulog na nga talaga si Baby Storm dito sa akin. Bale, eto, pumunta nga pala kami ng Pagsangahan doon sa kaibigan ko dahil nagpabili nga pala kami doon sa asawa niya ng suka. Bale, sukang tuba nga pala ito, tapos hahaluan nga pala naman niya ng maraming sili, tapos ibebenta namin. Kaya naman kung gusto niyo rin, mag-order na kayo ngayon na. Huy, ano na naman yan, puro pambenta. Ay, napakasarap niyan, mga day, lalo na pag nasangkapan na nga yan ng asin, sili, tsaka naman ng sibuyas at bawang, tapos paminta. Ay, perfect. Sausawan ng tuyo. Bali, pinabili nga lang namin yan doon sa Quezon dahil biyahero nga pala yung asawa niya, kaya naman nagpasabay na rin nga kami. Kaya naman, thank you, thank you, Gary, sa abala. At eto, nakapagpalengke na rin nga pala ako sa sentro ng Daet, tas hindi na ako nakabidyo dahil inabot nga ako ng hiya. Kaya naman, dito na nga lang tayo sa pagupitan ni Kuya Andoy. Bali, sa tito ko nga pala itong pagupitan, kaya naman, kung malapit lang kayo dito sa tapat ng iglesia sa Pasig, dito nga pala kayo magpagupit sa Sandro's Vlog. Ay, este sa Sandro Barbershop. Huy! Meron talaga siyang page sa Sandro's Vlog, kaya nga lang, ewan ko ba dito at bakit hindi siya nag-a-upload. Sayang naman yung page niya. Bali, tapos na rin nga pala dyan gupitan yung ating Kuya Moon. O, di ba napaka-pogi talaga ng ating Kuya Moon? Mag-comment naman kayo na gwapo si Kuya Moon sa gupit niya. Gawa ng nag-aaway talaga kami niyan sa kanyang gupit dahil gusto nga niya ay mullet yung kay Daniel Padilla. Huy! At habang inaantay ko nga dyan si Aljo na matapos dahil siya naman nga yung sunod at eto, nagpa-cute na muna ang Basudenyang mother ninyo sa salamin. Fast forward at eto, nakauwi na rin nga pala kami at naabutan ko nga itong dalawang dalaga dito at busy-busy naman nga sa kanilang pinaggagawa. Ano kayang ginagawa? Assignment o nagpupuro cellphone? And fast forward kinagabihan at eto, nakaluto na rin nga pala ang dada ng aming ulam na tinola. Tapos kumain na rin nga pala kami dyan. Bali, nag-live nga pala kami dyan kaya doon nyo lang panoorin yung buong detalye. Ano buong detalye? Bali,